Number one trending, KimPau, kinasal na. Ibinahagi ni Direk Lauren na hindi lang basta palabas lang ang naging kasal. Totoo na ito. Sadyang ginawang pribado lang. Ang daming napareact sa ganda at simple ng couple. Makikita na napakaganda ng What's Wrong Secretary Kim. Napakahusay din kasi ng direktor nito, kaya ganyang katagumpay ang kanilang pelikula. Hugot kung hugot ang mga nagiging eksena, kaya ganoon na lamang kung tamaan ng mga tagahanga. Ayon nga sa kanilang mga reactions, congratulations, best wishes. Hindi namin nakikita bilang proyekto ang naging kasal. Makikita sa mga mata na sobrang real ang naganap na wedding. Ang mga guests sa nasabing kasal ay iba din ang mga ngiti. Ayon pa sa isang komento, congratulations sa lahat ng mga bumubuo ng What's Wrong Secretary Kim, kay Direk Chad, at especially sa KimPau. More projects to come pa. Nagsisimula pa lang kayo, aabangan namin ang mga next ganap. Ilan lang yan sa mga komento. Habay na habay, matagumpay na natapos ang proyekto ng KimPau. Ang naging wedding ay masasabing real na real, na walang halong echos. Ang daming bumati, pati mga kapwa-artista. Sana ay forever na ang KimPau. Mahal namin kayo. Huwag magbabago. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.